Lunes mga dre, no? Ngayon yung punta namin dun sa papagawaan ng paa ni Darrell. Kaya papunta na ako ngayon sa bayan para makipag-meet up kay Darrell, sa asawa niya. Tsaka kasama namin si best friend, si Nunoy mga dre, no? Bali, apat kami. At hopefully hindi siya nanonood ng mga vlog mga dre, no? Para wala siyang idea sa mangyayari ngayong araw na to. At yun, mamaya uli mga dre. Ito na lang boss. Ito boss, pakipick up na lang ito. Rico, Rico. Yun. Tara pre. Mga motor.
Masabay talaga.
Yan yung mga angkas pre, oh. Di ba? Malakas din yata yun dito eh, no? Angkas. Dito na tayo sa Pasay mga dre, no? Ayun, no? Heritage Hotel. Kakain muna tayo. Nagugutom na ako eh. Kain muna mga dre, no? Baka tatawid pa tayo sa ano pre? Ayan si Darrell mga dre, oh. Kakain muna kami bago kami pumunta ron sa clinic. Hanap lang kami makakainan. Akit tayo hagdan, Rel. <laughs> Ha?
Taas yan!
Mataas yan eh. Pre, mataas yan pre. Mataas. Mataas yan pre. Walang tawiran dyan. Walang tawiran. Sarado. Doon tayo kakain eh. Mataas yan, oh. Doon tayo tatawid dapat, oh. May tawiran pa rito? Wala yata eh. Kaya ba yan?
Yan, dalawang hakbang nga oh. At tayo isa lang eh. <laughs> Yan ang endless love. Ha?
Endless love.
Oo.
Stairway to heaven to pre ah.
Oo, oh, Stairway to Heaven yung dalawang yan.
<laughs> Stairway to heaven.
Wala, kailangan natin tumawid para kumain eh. Dito tayo sa Baclaran mga dre, no? Ah, ano ba to? Rotonda pre, no?
Ha?
Rotonda, no?
Ah.
Eto.
Pasay Rotonda.
Pasay Rotonda.
Medyo marami.
Maraming.
Ano yung tirador?
Bakit natutulpo?
Mga calling.
Pinahirapan mo si Ariel, pre. May tawiran pala doon sa gilid, oh. <laughs>
Ang dami ko pag dinaan ng stairway.
Hindi, exercise siya, exercise.
Ayan, mukha.
Naninigas na ako.
Narinig ka?
Ganun.
Pulikating ka, mamaya, pulikating ka.
Ay,
Ha?
Hindi yung commercial na, di ba?
Pinsan ko yung ano, page.
Uh-huh.
Short, ano, short film lang. Napadaan lang sa bahay. Pinag si Albon.
Ganda na
Naiya, naiya sa camera.
Hindi ka nagsasalita eh.
Nakita ni Alvin, di ba? Ganda na katawan ni Alvin yun, eh.
Hindi man na ano ng malayo yan eh.
Ha?
Hindi naman na ano ng malayo. Kukuha.
Oo nga.
Dito lang sa nearby nila.
Ano yun? Pasok ka na. Diyan mo kukunin sapatos mo eh. Sarado? Sarado? Teka lang, tawagan natin. Hello po. Sa SGG po. Ah, okay. Andito na tayo mga Dre, no? Sa SGG Orthocare. Diyan natin kukunin yung sapatos mo.
Kaliwa lang.
Orthotics and prosthetics.
Kaliwa lang yun, pre.
Hello po, sir. Magandang araw po.
Huwag muna po kayo.
Oh, giyosi ako sa labas kayo.
Kanina po ang appointment ninyo?
Kay si ano po ang kausap ko? Si Leo? Si...
Ah, sa ako po ACC.
Opo.
Sir Leo. Dali lang ah.
Mga sabi ko na nga ba eh.
Ano sabi mo?
Sabi ko, mukhang ano ah.
Mukhang ano?
Sabi ko, pupunta mo. Kaya nga dito Mandaluyong, layo naman.
<laughs>
Sapatos.
Kailan ka dumating?
Okay lang sir, i-vlog ko kayo sir.
Kailan ka dumating?
Nung ano ba dumating dito? 7 sir, 7.
Ah, ano na rin pala, no?
Oo.
Tapos, ilang ano ka lang dito?
Hindi ko sigurado eh, kasi one way lang kinuha ko eh.
Ah.
Oo. Arel, ay pala si Sir Rafi Leo. Bali kasi hindi niya alam yung ginawa ko sir, no? Parang ano to eh, surprise eh.
Ano sinurprise mo?
Oo.
Ah.
Sabi niya, bibili sapatos.
So, sa <laughs>
<laughs>
Paano pala? Ano yung bigay sa'yo?
oo.
Ay, nagulat ako eh.
Nakita mo yung ano sa page namin?
Oo.
Yung sa SGG mismo.
Kaya nga.
Doon mo makikita yung mga pasyente na mga lumalakad.
Ay, ayan.
Yung SGG, tsaka may page sila sa ano. Oo, Paanatics.
Fanatics, palike mo sa mga kamag-anak mo.
Yun.
Sa Fanatics, nakaano ako dun eh.
Oh, tapos palike mo din sa mga kamag-anak mo.
Palay ko sa lahat ng kamag-anak mo para, oo.
Papalo mo.
Ano kayo ngayon sir, no? Yung napanood ko yung sa 10 customer na pupunta sa inyo, regular customer. Tapos, oo, magbibigay kayo ng isang libre sa nangangailangan.
Ah, magbibigay kami. Yun yung ano ko, yun yung sariling gastos namin.
Oo.
Tapos yung ano, medyo mabigat kasi pag puro kami.
Oo nga sir, no? Hindi naman ano, hindi mura, no? <laughs>
Yung iba, hinahanapan din namin ng sponsor.
Oo. Andre, thank you po, no. Ang daming
Salamat.
nag-donate para mangyari to. Gumawa ako ng ano, hindi nila alam mga Andre, walang alam to mga kasama ko na gumawa ako ng GoFundMe. Nakalikom po tayo ng ano, nasa more or less 1,200 po, no? Hindi ko pa po sigurado kung magkano, pero ganun po. Tapos may sumagot na lang po sa magiging kulang para lang po mangyari to.
Ayun, maraming maraming salamat po.
Sir,
Ano po nangyari dyan? Sino ang bumaril? Baril natin. Diyan na po kayo, steady na po kayo.
ilan taon na ba yan, Ren?
Tagal na to. 15 na to.
Video pa tayo ah.
Oh, sir, sa vlog.
Ah, nagpa-vlog ba kayo, sir?
Oh, sir, binablog natin si SGG, oh. Pati kayo na rin, sir.
Anong pangalan?
Rice Velasquez, sir. Sa YouTube.
I-like and share nyo sa amin ang Paanatiksph.
Oh, sir, itatag ko kayo. Wala nang tatawag sa'yo putol niya, Arel. Ano na, RoboHop. Hindi ba, tawa ng tawa, oh. Andre, ito ah, baka pag gano'n ko, konsyal na to eh. O kaya,
Shot, kagawad.
<laughs> naka-follow eh.
Buti na lang, nag-brief ka rin, no? Buti nag-brief ka.
Lagyan natin ng belt para hindi matanggal.
<laughs> Ah, kailangan sir, nakaano siya talaga, yung tight na ano.
Para yung fit, yung sukat niya, snug fit.
Ah, oo.
Baka mabasip ko yung brief.
<laughs> Bago pa naman sinuot mo rin, no? Yung pinakabago. Ayan, Arel, bumuugutin na. Ayan na.
Yos.
Okay na.
Wala naman pala, konti lang rin.
Ito yung upuan.
Okay.
Motion noise.
Okay na, sir.
Yes. Good.
Pag ikakabit natin, kailangan meron kang ano, may dala kang sapatos na pares.
Pagbalik namin, no? Mga ilang weeks abutin, sir?
Pinakamatagal na 2 weeks.
2 weeks pinakamatagal. Ah, okay. So, magkano na ako, sir? Babayaran ko na. Oo. Di, paano gagawin natin? Wala tayong pamasahe. Binayad ko lahat. <laughs>
Maglakad na tayo. Ang dami na lakarin natin nito.
Binayad ko na lahat.
Binayad na lahat.
Binayad ko na lahat. Mga Andre, after 2 weeks, no? Kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako. <laughs> After 2 weeks, mga Andre. Oh. Pero, uwi na kami.
Lalakad-lakad na kami.
Maglalakad-lakad muna kami kasi wala kami pamasahe. Where to? Sa PITX ba tayo, pre, no? PITX? Mga Dre, ito pala, paano naman mga Dre, no? Palike naman ng Facebook page nila, tsaka ng yung Paanatics mga Dre, no? Kasi sa totoo lang mga Dre, kundi dahil sa kanila mga Dre, no? Medyo mahirapan tayo ma-afford tong gagawin natin na to mga Dre, no? Kasi talagang pricey mga Dre. I-disclose ko sa inyo yung presyo mamaya. Sasabihin ko mga Dre kung magkano.
Kaya maraming salamat sa kanila mga dre, no? Tsaka yun nga, no, pag nakasampu sila, kumbaga mamimigay sila ng isa mga dre, no?
Wala pa naman. Sa ano lang, mga 15. Mga 15.
Kumbaga napakalaking tulong sa nangangailangan.
Umaga yun.
Makakatakbo ka na, Arel. Arel, alam mo ba kung ano kinuha natin?
Oo.
Kinuha natin yung pinakamahal, yung pinakamaganda.
Pinakamahal ba yun?
Oo, meron silang stainless steel, meron silang titanium.
Ano yung titanium? Ay.
Titanium, yun yung ginagamit sa eroplano, sa hélice ng eroplano. Pinakamatibay na metal, oo.
Oo, mahal ng metal yun, mahal ng metal yun.
Pre, tinatanong ni Minerva kung may remote daw.
May remote. <laughs>
Parang i-remote ko na lang pag uwi ka na.
Di ba?
Ay, umuwi ka na.
Mga dre, ano, <laughs> oo nga, no?
<laughs> Automatic.
Pag nasa inuman, no, i-remote na lang ba?
Alam ko yun ang mahal eh.
Hatakin na lang eh.
Auto go home.
Oo, kung sa maglalakad pa uwi, no?
Oo.
Hindi naman, no?
Yun mga dre, no?
Hindi ka talaga makakalo.
Titanium po yung ano, yung pinagawa natin mga dre, no? Para ano, kumbaga mas matibay nga mga dre, no? <laughs> Yun, sasabihin natin, malagyan ng remote. <laughs> Para hindi kailangan sunduin. <laughs>
Turn left on 61 Lopez Boulevard South. 1 kilometer. Use the right lane to turn right on Seaside Drive West.
Ano, kanya-kanya na tayo. <laughs> Dito tayo sa PITX mga dre, no?
Hindi nga muna sa camera. Pogi oh.
Halo-halo na lang, pre.
Oo,
Hanap, kuha na kayo puan. Ako na order.
Your order downstairs. Don't forget to wear your face mask before you proceed to claiming area. Thank you. Customer number 26.
Thank you.
Please claim your order downstairs. Don't forget to wear your face mask before you proceed to claiming area.
Akala ko take out yung dalawa.
Tangina, di pag-uwi mo yan, ano na yan?
Thank you. Customer number 26.
Tunaw na yan.
Uwi na mga dre. Wala na.
Na, mga itik.
Mga itik.
Ah,
Oo, babalik tayo ron.
Thank you, pre.
Oo.
Thank you.
Baba. Baba, baba. Meng.
Sige, ingat, ingat kayo.
Ako mamasahe sa inyo dalawa.
Oo muna.
Dala sana, no?
Yun mga dre, andito na tayo sa bahay. Makauwi na tayo. Discuss ko lang sa inyo yung presyo mga dre, no? Para malinaw tayo. <laughs> Ito lang po naman yung range nung presyo ng clinic mga dre, no? Tsaka kung sakali man po na may interesado sa inyo, may kakilala kayo na gusto magpagawa ng prosthesis mga dre, no? Pwede po nating i-refer doon sa SGG Orthocare. At samantalahin ko na rin po, no, gusto ko pong magpasalamat ng marami kay Sir Rapi at sa buong staff po ng SGG Orthocare at ganun din po sa Paanatics, no. Bali, yung Paanatics mga dre, yun po yung nag-i-sponsor o namimigay ng libreng paa mga dre, no. At yun nga po, tuwing makakasampung customer yung Orthocare, yung SGG mga dre, namimigay sila ng isang paa. So yun po, no, kung may kakilala kayo, pwede nyo pong i-refer sa kanila at kung gusto nyo pong mag-donate, tumatanggap din po sila ng donation para po makatulong sa ibang tao. Ito po yung price range nila mga dre, no. Para po sa basic ng above knee, 65 to 85,000 stainless steel components mga dre. 65 to 80,000. Pagkatapos po meron din po silang titanium. Ang range po ng presyo ay umaabot po ng 95 hanggang 110,000 mga dre, no. Titanium, mas maganda, mas matibay. Yun nga lang po, talagang may kamahalan. Kaya po, yun na gusto ko po magpasalamat ng marami kasi po dahil din po sa SGG at Paanatics, kumbaga na-afford po natin yung doon mapagawa ng paa si Daryl mga dre, no. At maraming salamat po sa inyo. Sa susunod na video po natin, hopefully, makuha na po sa mga darating na araw pala, no, hindi sa susunod na video kasi po aabutin daw ng 2 weeks yung paggawa ng paa. Gusto ko rin po magpasalamat pala kay Randy Boy, your boy Randy Boy. Kasi po siya po yung nag-hook up sa akin kay Sir Rapi, no, sa SGG at Paanatics mga dre, no. Siya po yung nagpakilala sa atin, siya yung nag-repair. Kaya Napakalaking pasasalamat po kay Randy Boy, your boy Randy Boy. At yun, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-donate, sa mga nanonood po ng videos natin. Sa inyo pong lahat, maraming salamat kasi kayo po ang naging daan para po mangyari ang bagay na to mga Dreno. Kaya po mabuhay kayong lahat at lagi po kayo mag-iingat. Pagpalain pa po kayo at marami pang blessing ang dumating sa inyo mga Dreno. Maraming salamat po.
The rush. Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.